Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post ng Ang Balita Ngayon. Tungkol ito sa umiinit na banatan, patutsadahan between Senator Lacson and Congressman Kiko Barzaga, na itong latest post ni Senator Lacson, idinamay niya na ang nanay ng kongresista, si Mayor Jenny Barzaga ng Dasmariñas, Cavite. Eh, ito. After passing yesterday about a crazy cat meows and an annoying barking dog, Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson reposted today, now directly named Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga and his mother, Mayor Jenny Barzaga of Dasmariñas City. Okay, basahin ko sa Tagalog ah. Nandito Tagalog oh. Post ni Lacson, "Ramdam ko ang ating kaibigan na si Mayor Jenny Barzaga." Yan po ang nanay ni Congressman Kiko. "Bilang mayor ng Dasmariñas City, abala na siya sa paglilingkod sa kanyang mga nasasakupan. Ang huling bagay na kailangan niya ay ang kasamaan ng mga taong ginagamit ang kondisyon ng kanyang anak na si Kiko para isulong ang pansariling agenda sa politika." Okay. So, medyo mabigat ito. Bakit nadamay ang nanay? <laughs> Napikon na ba? Unang punto na gusto kong i-highlight is yung kondisyon ng kanyang anak. Nag-i-insinuate ba ang senador na may diferensya ang pag-iisip ng kongresistang Kiko? Yan din ang birada sa kanya sa Kongreso na iba ang pag-iisip ng batang ito. <laughs> At inamin naman niya. Inamin ni Congress Kiko nga he is crazy, he is fool. Paano ba niya sinabi yan? Sabi niya, yung pakikipaglaban niya kay Romualdez at ang Pangulong Marcos Jr. mismo, dahil binabanatan niya, is a political suicide. And it's only, ang gumagawa na lang noon ay mga crazy people like me.
Yes, may konting pagka-weirdo ang pananalita o galaw ni Congressman Kiko Barzaga. Out of the box. Hindi siya ordinaryo. Kaya nga, sabi ng isang kongresista, hindi na gawaing ordinaryo yan. Yung ginagawa niya, meow, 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 kung ano-ano ginagawa. It's not ordinary anymore. Sabi ng isang doktor na kongresista, si Congressman Garin, "I am a doctor, I am also a mother," and I parang naawa siya sa kongresistang, oh, sumagot ngayon si Kiko. Okay, anong gawain ng ordinaryong kongresista? Magnakaw? Patay. Mas gusto ko na lang, mas gusto ko na lang ang isang Kiko Barzaga na nagmiyaw, miyaw, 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 na parang kakaiba ang pananalita, kakaiba ang galaw, kaya lang lumalaban siya sa korupsyon. Kaysa yung mga, I don't know, how do I call them? Tahimik, ordinaryong congressman na parang walang nakikitang korupsyon na nangyayari sa bansa. Oh, to me, mas kapuri-puri, mas kahanga-hanga ang ginagawa ngayon nitong batang kongresista at saludo ako sa batang kongresista nito. Sana dadami pa ang katulad niya. Oh, mga ilan lang sila na lumalaban sa korupsyon eh. Barzaga, Toby Tiangco. Yung mga maalala ko lang ha, Korea, dagdagan nyo na lang, Toby Tiangco, Albee Benitez, nagsasalita rin si Edgar Erice, Congressman Ungab, Congressman Pulong Duterte, Duke Frasco. Yan, mangilan-ilan lang sila. Of course, Congressman Leandro Leviste. Mangilan-ilan lang sila na lumalaban sa korupsyon. Eh, how about the rest? Wala lang. <laughs> Tahimik lang. Oh. Talagang kakaiba ang pag-iisip at kilos nitong Kiko Barzaga and I like it. <laughs> I like it. Oh. Ito, next na ano niya is kasamaan, sabi niya. Ang huling bagay na kailangan niya ay ang kasamaan ng mga taong ginagamit ang kondisyon ng kanyang anak na si Kiko para isulong ang pansariling agenda sa politika. So, nag-i-insinuate ba si Senator Lacson na itong si Kiko Barzaga ay mayroong nagdidikta sa ginagawa niya? Yan ang pagkakaintindi ko dito ha. Opinion ko lang ito. Sino?
Meron bang amo ni Congressman Barzaga na nagdidikta sa kanya, ganito ang gawin mo, ganyan ang sasabihin mo? I don't think so. Mamaya, ituro na naman ng mga Duterte. Duterte ang nagdidikta kay Congressman Barzaga. No way! O baka mamaya ituro nyo si Senator Marcoleta. No way! Opinion ko lang ito. Sariling desisyon, sariling, basta, diskarte ni Congressman Barzaga ang ginagawa niya. Wala siyang ano, wala siyang mga grupo o tao na nagdidikta sa kanya. Kasi nakita niya yung malaking problema. Ano yung malaking problema? Korupsyon ng namumuno ngayon at gusto niyang labanan itong korupsyon. Kasi handa siyang ano, kaya nung winarningan siya ni Sandro Marcos na magsalita ka lang ng magsalita, freedom of speech mo yan, kailang watch out for the consequences of your words. Oh, anong sagot niya? I am a willing sacrifice. I'm a willing martyr of this revolution, peaceful revolution, for the sake of the Filipino people. Tingnan nyo, hindi naman siya nananawagan ng violence. I like it. Kasi kung violence ang kanyang panawagan, no way, hindi na pwede. Ang kanya lang, social media lang. May konting patawa, meow, meow, meow. Basta, super galing. And good luck sa laban ng Lacson Barzaga. Sino kaya ang mananalo? Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo na malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng, ng mga livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Sa area ni Ades, so mag-abono sila. Maayong buntag diha.
Maayong buntag. Gabono na pud mig kuan. Kape aron.
So tulo na siya kabangag kay duha naman ka bulan. So mao na ni ang itsura sa kape ni Ades nga duha na ka bulan. Maayo gyud nga tan-awon ug naa nay mga sanga. Tambuka sa kape ay. So unom na ang iyang sanga oh. Sa duha pa ka bulan nga kape ni Adis.
Karon human sa pag-abono, naga-spray na pod si Adi sa iyang kape.
Yes, kagi ko. Salamat sa Ginoo nga og sa nagsuporta aning kape og sa abono. Nga makaawas na gyud mi sa kalisod ingon man sa aning among saging nga lakatan. Padayon gyud ang among pagpaeskwela sa among mga anak. Kaluoy sa Ginoo, gitabangan mi niya sa pagtanom og kape. Nga hatagan pa mi niya og maayong panlawas sa pagtanom namo sa kape. Ang pagtubo sa among kape nga maawas nami sa among kalisod.
Salamat.
Salamat sa Ginoo.